Hi! Good morning! Oh my God. Nakikita niyo po. Dito na po tayo sa bubong. Ooh, last and final requirement. Ah, uh, last and final. Ah, last na gali, final pa. Basta ito na yung huling project nila, ang bubong pag nakabit. Ay, may stage pa pala. Pero this is the stage na, ayan.
Hello?
Stage na po yan siya, guys. Kung nakikita nyo yan. Ito yung magiging stage. Doon ilalagay sa gitna. But for now, dito nila ipapatong kasi masisi, madudumihan ang bubong. Kakabit na nila. It's dito. Oh. Mahal yung fully carbonated ngayon, guys. Kaya dahan-dahan talaga. Ito, oh, kagaya nito. Oh, ito yung example na nagasgasan dahil pinatong lang na walang ano, nakaano sa mga bato-bato, eh, mabigat to. Ayan, tas pasukan na siya ng tubig, oh, sa loob. So ito rejected na to, Ginoo ko. So dito yung dito yung stage. Ayan, pa square diyan gitna. Kasi doon yung harap eh. Tapos na guys, oh. Nag-start sila five yata sila nag-start. Ay six, ay um, kailan ba yun sila nag-start? At least less than two weeks tapos na sila. Bukas na yung last day, thirteen, magde-decorate na dito, mag-arrange na ng mga table. So lalagyan pa nila ng mga lupa yan at semento pala. Tapos magtatanim na rin ako ng mga bulaklak dun after ng kasal. Tingnan niyo yung mga tinanim ko mga bulaklak guys, oh. Wait lang ah. Tingnan niyo yung mga tinanim ko mga flower horn. Charan! Ito yung mga tinanim ko mga flower. Hindi lang pala ako nagtanim niyan. Inutos ko lang. Kasi pangit naman nagpapasweldo ako. Ayan. There's the Mayana here. Ito is mga cockscomb siya. Cockscomb. Cockscomb. Basta yung parang pasong ng manok. Ayan. Yung mga pula-pula dati. Ito naman yung mga atay-atay na different variety and everything. Nagpatubig pala ako dito para sa ating kawayan. Yan, para ma wet look dito banda. Para ano siya, tag nito. Kahit papaano ay matagal siyang matuyo. And look at the fish pond. Kinural namin siya guys kasi para tumubo yung mga flowers na hindi naapak-apakan kasi may mga bata pumupunta dito. Ang daming tilapia na kulay pink. Puno siya guys, o umapaw siya kanina. So yung tilapia ay talaga namang sanay na sila sa tao. Pag may pumuntang tao, talagang pumupunta sila. Oh, ayan oh. Oh, di ba? Paano-ano sila, patawid-tawid na sila sa tulay. See? Oh. Pag gusto niyo mag fish feeding dito, or pwede niyo po ilagay yung paa niyo diyan para ano, sipsipin ang mga kalyos.
Ang daming maliliit oh. Sobrang dami oh. Kita niyo yun guys, mga pispis. Ayan ang liliit ng mga koi, koi fish. Mga tilapia. Hindi na siya masyadong pinapakain guys kasi kinakain mismo nila yung mga lumot sa lili. Oh, di ba? Ang dami nila oh. Masaya sila. And this is the front view. Yan yung front view natin sa ating um, function hall. So dito yung entrance, ayan. Nagkamali lang ako kasi nauna ko tanim yung mga mga African talisay, di ba? Pero pataasin natin yan para siya yung mag ano, magbigay lilim dito. Ayan. Hi, Jefford! Si Jefford naman ang foreman sa paglilinis. Siya po. Ayan. Please follow Jefford Vlog. Andun naman ang ating mga trabahante, si Podoy at si Lingling sa ilog naman sila banda. Di ba? Ang linis ng kapaligiran, di ba? Hi, boys! Tsada ang pag imong pag. Lingling, tsada ang imong pag mower din ni tanan. Kay nahurot tanan ang tanom dan. <laughs> Waka. Kasi mower din eh. Ay, wag na si Kian na pod. Oh, di ba? Nahurot tanan oh, putol tanan guys. Nahurot na sila guys. Apil dito guys. Ang dami nito dito. Bagag sagbot. Malaka. Grabe ang pagmower niya guys. Ubos guys. Ito na lang natira sa mani-mani guys. Ginoo ko, nasubraan guys. See? Ay, meron pa pala dito. Ito, padamuhan ko to dito. Papasukan ko ni. Ayan pala yung example ng kaksam guys. O, yung pula na paano na yan guys. Ayan. Yan yung mga tumutubo doon ng mga flowers na pula. At dito ko ilalagay yung I love Hinaguan guys. Oh. Tatanggalin ko tong ring dito. Tapos maglalagay ako dyan ng I love Hinaguan with the colorful, colorful colors. Huh? Colorful paint. Diyan. Isang I, tapos heart na malaki, kulay red. Tapos ibang color na H I N, churva churva. Diyan. Para pag nagpicture kayo dito sa may bridge, ang view natin is dyan. Tapos puro bulaklak na dyan pag tumubo ng mga bulaklak dyan. Tapos tanggalin ko yun doon. Tapos di ba may mga kawayan siya na mga maganda yung ano, ganyan, ganyan. Yan. Tapos yan, tatanggalin ko dyan, gigibain ko yung mga semento na yan dyan. Parang yung magiging view is yung niyog tsaka yan, no? Di ba? Yung niyog, parang Siargao ang dating. Ambisyosa. Ah, di ba? So, tingnan natin yung view dito. Pasensya na kayo guys, ha? Nagbablog ako ngayon guys kasi para makabawi naman kayo paano sa aking mga gastos. Ayan, tingnan natin yun. Dito yung view. Sagaba lang tong ring na to, pero tatanggalin ko yun eventually. Eventually ba tawag doon? O, di ba? Tapos tingnan nyo naman ang ating mga atay-atay, di ba? In my life, I gave you everything.
Hiningal ako guys. Ayan na ang ating bubong. O diba? Ang lalaki ng aming mga trabahante guys. Mga six-footers. Six-footers. <laughs> Ayan si Sir Argel and si Britney. The driver and the supervisor. Oh, tingnan mo. Para sila mga Teletubbies, guys. Ang liliit nila. Tingnan mo. Oh, di ba? <laughs> Ginoo ko. Marami pa palang lupa ang kailanganin pala. Ay, semento yata to. Semento pala ilalagay dito. I-elevate nila dito eh. Hanggang dito da in case daw magpa-flooring ako, mayroon ng level. Flooring tayo. Para ipa-flooring daw para bricks lang. Ang dami nag-suggest na bricks daw ang lalagay. Masasanla na naman ang bracelet. Tiles daw. Kuha ni Jel, ito di ang dance floor. Ito di ang stage. Dito igutang sa gitna. So, pwede na ta mag-bikini open. Ay! Pwede ta magpa-event bikini open. Construction edition. Yawa na. Ito na guys, so ang rays of the sun. Di di gyapon siya kaayo makasugakod ang tanom diri kay ngano. Di ba ni super transparent? No?
Ay, open din siya.
Abi ko magbildo nga kuan. Transparent.
Kay dali ra makuan.
At
Sa labas bato na nabuak.
ah, abi ko transparent nga kanang clear. Kuan ni siya na di siya grano-grano. Ano? Plastic siya. Picture picture muna tayo guys para for bonus purposes. Ito talaga ang tunay na plano. Itong trapal dapat ang ilalagay dito. Maglalagay sila ng poste kay lalagay ng trapal para in case umulan. Eh ang tsaka-tsaka, 'di ba? So ginawa nila. Sabi ko maglagay na lang ng bonggang-bonggang poste. Eh diretso na lang sa function hall, event venue. Ginoo ko. Mas thirty thousand lang sana ang trapal. Nabot na tuloy ako ng three hundred thousand na times ten. Tama ba? ten times ten. Tapos ito yung view dito, di ba? Tapos makikita nyo kinakano doon. Yan kay Kano overview. Ayan. Diyan bababa kami dyan. Eh, may bahay doon, oh. Ayan, daanan yan dyan. Diyan. Diyan kinakano naman doon. Diyan kinakano. Likod nitong ano na to. Yan, oh. Yan yung Kampo Mayahay. Yung gilid niyan, yung kinakano. Ayan. Kulang pa itong mga flowers na tinanim ko dito. Dadagdagan ko pa yan siya para mas bonggang-bongga.
Napaka ano pala nito? Napaka ano nito? Nanalagi ko ano saan ni siya?
Para ma-attach.
Ah, mana siya di ay.
Sumpay.
Ah, dikit-dikit lang pala siya.
Para ma-joint siya ba?
Joint affidavit.
Hindi na siya equal nga ba- baalansangan or unsa ba.
Oo, tapos para yung yung ulan di papasok sa inside the door. Inside the door. Inside the capacity.
Kaya rin nato kita lang kaan eh.
Gani.
<laughs>
Britney, may masinganas Britney. Guys, kung gusto niyo po ng event dito, gusto niyo po ng ano, ng magpaano magpa-decorate po, meron po andyan si Britney po. Kung gusto niyo naman po ng ang host, meron din po kami dito, meron kami makeup artist, meron din po kaming bugaw. May mga macho dancer din kami dito, madudumi nga lang guys. Meron din mga mascot, di na kailangan ng makeup.
Ay, talking about mascot.
Ano man? Sa kasal may mascot?
Dili.
Oh. Ganyan-ganyan pala yan siya guys, lalagyan ng oil. Oh, di ba? Para ipasok yung joint affidavit. Para magano na sila. Ikabit na lang doon sa kabila. Suksok siya. Eh, madul kailangan madulas. So naglagay kami ng pinagprituhan ng fries. Ayun na siya oh. Ah. Tapos dugtong sila doon. Nabaliktad!
Balik-balik.
Tapos idudugtong na naman doon para ano. Ah.
Sus, kami ang nagtrabaho na, dali na kaya magpasulod ba?
Gani. May kani siya may mapaslak na siya sa popcorn oh.
Ngayon na.
Mayo ka na isa mo pasulod sa Argel?
Bisag
Wala man basta na padanlog, dali na kaya na mosulod.
ang tunaw, oh, di ba? Di magod kaabot ang tiil gud mabuo kayo. Ang iksi kasi napaan niya. Akala niya nakatikang na siya kayo. Mubuo kag tiil oy. I-follow niyo daw po siya guys. Ano sa pangalan niya?
G P Motovlog.
G P Motovlog. Hashtag Going Bulilit. Maigo lagi na ang akong kuan karon, ang akong pine tree. Kaunom na ra bagid na gibalhin.
Hago na kay na.
King kinsa man to gamay tiil mo pa gipalakang-lakang diha, Ginoo ko. Hala, siya ba ang Mister Welder? Siya po ay Mister Welder sa hasa.
Naghatag na ba sa mga sitag award?
Ay, yatay.
Ha?
Ang award kay kinsa ang best way ligo sa trabahante. Dapat may pa-abs ang uban.
Um.
Mm. Mm. Meow, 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 meow. Patanaw sa, sa abs, bi. Ako sa ba? Okay, arte kay ka, mura bag ka lamian na imong abs nga kuan. Overuse na sa imong asawa.
Serious na kasi serious na. Ay na nga mahuman ko kato.
Pantay din mahuman karon halo. Ugma na magdecorate tara ba ugma di na mo pwede daan ni.
Butang ano.